Ay, good day, mga good day mga kabusing. May panibagong vlog tayo ngayon. Hindi na yung repair mo na yung vlog natin ngayon. Pagkain mo na yung tinatawag nilang ano, uh, duto sa amin. Ito yan oh. Yan yung mga kabusing, ayan. Ano. Yan mga kabusing, duto to, duto. Ayan oh. Ah, init. Yan mga kabusing oh. Una natin gagawin, pakuluan muna natin yung tinatawag nating duto. Kasi pag tinatanggal nyo ng diretso to, hindi to matatanggal, matigas to. So ang gagawin nyo, pakuluan nyo lang muna to. At uh, tsansahin nyo lang na malambot na yung ano niya, parang tinik niya, matatanggal niya. Kunin nyo na sa ano, sa kaha. O, yan. So pagkatapos natin linisan to ito, pagkatapos natin makukuha lahat yung mga tinik na ganito, uh, tsaka natin igigisa yung mga rekado, yung mga lamas. Tapos sabay natin to step by step. Tapos uh, pag uh, medyo maubos-ubos na yung ano niya, yung parang tawag nito, uh, yung sabaw niya, saka nyo ilalagay yung gata. So ito, uh, panoorin nyo to kung paano ko to gagawin. Uh, kunin muna natin yung tinik, ubusin muna natin to. Focus din din. Focus din.
Hmm.
Ito mahaba oh. Yan. Wala. Yan mga kabusing, tapos na natin nakuhaan yung mga tinik niya mga kabusing. So i-slice na natin mga kabusing. I-chop na natin para makuha natin yung laman loob sa loob. Kasi hindi pa, hindi pa ito kinuha ng laman loob, din direkta itong nilagyan ng ano, init. Uh, pinapakuluan ng init yan. Uh, chop muna natin ito mga kabusing. Yan. Yan mga kabusing, yung laman loob niya mga kabusing. Yung atay, yan oh. Sabi ng atay, yan, sobrang taba. Tama atay, di ba?
Natin sa natin sagol niya. Saan ato atay? Dito. Dito, dito. Ay, ay pag dito pag pag. Yun. Oh, wisyo. Sarap to mga kabusing. Buntot. Tungol. Ang tungol niya mga kabusing. Yun. Stop, stop. Yan mga kabusing, uh, tapos na natin na chop yung buong ano niya, yung buong duto niya, yung duto. So, na-chop na natin ngayon. Uh, umpisahan na natin mga kabusing mag ano. Umpisahan natin magluto. Ang una natin gagawin mga kabusing, gisa muna natin yung lamas, yung mga rekado niya. Baba sa lang, Will.
Go.
Lagyan natin ng mantika mga kabusing dito. Mm. Lagyan natin yung tira dito sa lagayan natin ng mantika.
Sabay ko dire.
Hmm.
Excuse me. Excuse me. Pakuluan natin yung ano natin, uh, mga uh, yung lang ay ano oil, mga ten seconds. Saka natin lagay yung mga rekado natin, mga rekado. Yan. Uh, ito pala yung mga rekado natin. So, lalagay na natin yung rekado natin. Nauna natin yung bawang. Klaro din. Yung lamas ba? Maklaro?
Mm-mm.
Ah, sabay na natin ito. Sibuyas. Ayan. Ayan. Yung mga rekado natin, tingnan mo dito. Ayan. Wala tayong pampaanghang. Antayin muna natin ito mga kabusing, mga isang minuto or two minutes para ano, para maluto yung lamas, yung rekado niya. Saka mga kabusing, huwag niyong kalimutan maglagay ng ano, gata ng niyog. Ito. Ay, pagkuha dito kay Hugo. Pwede rin tubig lang ilagay nyo. Ayan. Para pampalo. Dito ito. Okay.
Go.
Uh, luto na yung ano natin mga kabusing, yung rekado natin ng mga lamas. Lagyan na natin yung laman. Ayan. Laman ng luyaw. Yung duto. Okay. Tapos, ang susunod natin gagawin, lagyan natin ng kunting tubig para sabaw.
Lagyan natin ng tatlong basong tubig. Yan. Hindi pa, para maraming sabaw. Tatlong basong tubig. Rick, kinlaunay naman dire, Rick, ha. Lagyan natin ng kunting paminta mga kabusing. Yan. Para mabango siya. Ayan. Ah. Tapos, kunting asin. Yan. Huwag niyong damihan kaagad maglagay ng asin para matansya nyo yung lasa. Kasi pag dinadamihan nyo, mamaya mahirapan na kayo mag-adjust ng ano, lasa. At bitsin. Ajinomoto. Ang palasa mga kabusing. Yan. Saka mix nyo konti. Oh. Oh. Madali lang ito maluto mga kabusing kasi ano, pinakuluan na natin to. Kunting kembot lang to mga kabusing, luto na to. Yan. So, pakuluan natin to mga kabusing ng five minutes. Ano. Saka natin ano yun yung sabaw kung masarap na. Saka maya-maya may lalagay pa natin tong dahon ng duwaw. Yan. Ito nga mga, mga busing, nilalagyan ko na rin ng dahon ng duwaw ito.
Twenty-five.
Ito. Dahon ng duwaw. Para mabango, mawala yung lansa. Maya-maya pag uh, medyo mauubos na yung tubig niya, yung ano, yung sabaw niya, saka natin lalagay yung gata para mas malalong lalong uh, sasarap. Yan.
Eighteen. Eighteen Jen, isuwat ra ko Jen, eighteen one Jen.
Unang tikim.
eighteen kini ang twenty-five.
Wala man to ko.
Tama man to day.
Sarap na mga kabusing.
Ilahan diri.
Ato na magalawa, buhat sa ako.
Kunting asin mga kabusing, kunting asin.
Ari ka.
Magpatag tubig, ibutang na dito, tapos man na. Ba't mo dayon?
Yan. Ito na ka, Jen.
Oo, kay.
Hindi kita di ka mukha na eh.
Allergy daw siya, allergy.
Andiyan namin makaon.
Ha? Yan mga kabusing, buksan na natin yung niluto natin mga kabusing. Yan, ang sarap. Yan oh. Oh, wow. Tikman natin yung sabaw mga kabusing. Sarap. Yung last natin na rekado lalagay itong gata. Itong gata mga kabusing yan. Lagyan natin ng gata. Yun. Yun. Lagyan natin yung gata mga kabusing. Ayan. Mga two minutes mga kabusing. Mga two minutes lang yung tatagal natin ito. Ah, pwede natin itong ano. Ah, pwede natin itong kainin. Yan, yan oh. two minutes mga kabusing. Para two minutes bago ano, luto na siya. Yan. Yan mga kabusing, luto na yung niluluto natin ito. Ayan. Yung niluluto nating duto. Tikman natin mga kabusing. Okay, sobrang sarap. Yan mga kabusing, ah, maraming salamat mga kabusing sa, sa panonood ng video ko mga kabusing. Sana nagustuhan nyo. Kung nagustuhan nyo mga kabusing, paki-like at saka paki-share na lang video ko. Maraming salamat po mga kabusing. Good day po.